So sa video ito ay magpapalit tayo ng Indo seat cover at aayusin natin yung tabas ng ating mga upuan. Ano nga ba yung mga kakailanganin natin sa pagdi-DIY ng pagkakabit nito at kung paano i-process natin ng paglalagay ng seat cover. So alam naman natin na yung upuan ng motor natin yung nagbibigay ng comfort sa pagmamaneho natin at yung seat cover naman natin nagbibigay ng grip or kapit sa pag-upo natin. So actually kanya-kanyang choice na lang yan, pero yung dati po kasi nating seat cover is liha texture. Kapag ganito po kasi yung texture ng ating mga upuan, hindi po siya madulas, lalo na kapag bigla po tayong pumreno, hindi po aabante agad yung ating mga OBR or madudulas sa upuan, depende na lang kung gusto talaga <laughs> natin silang nadudulas dito. Pero yun, yung sa atin kasi goods naman, kaso nagkaroon na po ng mga kalmot-kalmot ng pusa, ayan o. Tapos medyo plain din yung dating at medyo naluluma na po siya, ayan kung makikita nyo. Actually pwede naman natin ma-prevent tong mga kalmot na to basta lagyan lang natin ng cover yung motor natin kapag iwanan natin sa parking. So yun, natuto na rin tayo kung kaya naman ito yung bagong ilalagay po natin, iingatan na natin to, mas alagaan na natin. Makikita nyo halos same texture pa rin, liha texture pa rin naman po siya, kaso may design lang po dito ng parang R1 na parang chessboard design. So parang pang racing-racing yung mga ganitong design or mga concept. Ayan o, meron dito sa harap, meron dito sa likod, also sa stitch po niya. Actually galing din to ng Indonesia also itong pinagbilhan ko na to. At base sa experience ko dito, hindi naman po pumapasok basta-basta yung tubig. Pumasok lang yung tubig nung nagkaroon ng kalmot kasi nagkaroon ng butas yan, diretso na sa foam. So yan, expect din natin na maganda rin yung quality nito, lalo na gawang Indonesia po talaga yan. Itong liha texture, actually waterproof naman talaga to, na-experience ko na dito yan. Waterproof po ito. At ito naman, tinry ko kanina, binasa ko siya. Doon nare-retain ng konti yung tubig kasi parang velvet yung texture niya. Pero hindi naman po siya lumulusot dito sa kabila. Kaya naman masabi natin na waterproof pa rin po itong texture na to or design na to. Dito kasi sa gagawin natin, aayusin po natin. Mas ayusin natin yung tabas do. Tinabas na po natin yan sa recent na video natin about yan. Ngayon, mas ayusin natin yung tabas. Siguro mas lalaliman lang natin ng konti dito at medyo isa-sharp natin yung mga edge niya dito. Ayan, kung makikita nyo kasi medyo bilugan yung edge niya dito eh. Pero sa tulong ng seat cover na to is bibigyan natin ng accent itong upuan po natin. Actually, ito po yung mga reference po natin. Ayan, pakita ko po sa screen sa inyo para may idea po kayo. So yun, may dalawang option po kayo kung gusto nyo lang palitan yung cover nyo. Halimbawa, stock po po yung mga seat cover nyo. Pwede nyo naman palitan lang ng ganito, rekta-rekta na kahit walang tabas. Pero tayo, magtatabas pa po tayo ng konti kung kaya naman meron po tayo ditong grinder tsaka yung bala niya, ito, parang liha para mahulma pa po natin siya. Pero option nyo naman po yun kung wala kayong gamit or kung gusto nyo ipagawa sa iba, okay lang naman. Pero tayo, DIY po tayo ngayon. By the way, may nabibili naman na buong assembly na kung ayaw nyo ma-hassle at kung may budget naman po kayo. Lagay na lang din ako ng link sa description ng item na yon.
So para mapalitan po natin yung ating mga seat cover, syempre kailangan po natin tanggalin yung luma po natin. Actually, yung iba ginagawa, pinapatong para mas makapal po siya, mas waterproof. Pero tayo kasi ayusin po natin yung tabas, kaya naman kailangan talaga natin tanggalin itong lumang seat cover po natin. So same lang sa stock, mga staple po yung nandito, ayan nakapalibot. Tayo po yung nag-staple niyan. Sa stock nyo po, ganito rin naman yung pagkakagawa niyan. So same same lang. Tatanggalin po natin yan gamit yung kutsilyo or matulis na bagay. Tas hugutin natin ang plies. Bago natin tanggalin yon, kailangan muna natin siya tanggalin sa ating mga motor. So tatanggalin natin yung part dito, may lock po yan. Tanggalin po muna pala natin itong cover dito para mahagip po natin yon. May dalawang screwan po dyan, kabilaan. Yan, hugutin lang natin to kabilaan, tapos hilain natin dito sa ilalim. Iyon, tanggal na. Tapos may pin lock po siya dito. Tanggalin lang po natin to parang alambre tsaka yung washer para mahugot po natin yung ulo sa likod at matanggal tong upuan. You know, medyo makalawang na. Tapos pati itong washer, tapos medyo pukpukin natin para hugutin natin dito sa kabila. So yan na yung bushing or lock nitong upuan natin. Matatanggal na natin siya. So yan, kunin lang natin. Tapos tanggalin natin yung bawat tacker dito na nakapaligid sa ating mga upuan.
Medyo nagbadya yung ulan, kung kaya naman tinakpan muna natin si Scarlett, dito muna tayo sa loob. So yung gamit natin pantanggal is itong tusok ng pangkuko. So pwede rin naman kutsilyo, nasa inyo na yan. So angat lang natin para matanggal yung mga bala ng tacker.
So ito na po yung huling bala or staple natin. Ayan, so baklasado na po lahat ng mga staple po niya. Natanggal na po natin palibot. So yan, pwede na po natin baklasin itong cover po natin. Ayan, tanggalin lang po natin siya dito sa upuan. Kung makikita nyo, sobrang basa po nyo. Medyo basa po dahil nga po may kalmot na, pumapasok yung tubig. So ngayon, yung solusyon po natin para ma-prevent po ulit natin yung ganito na papasukan ng tubig. Ayan o, pag piniga natin, daming tubig. Maglalagay po tayo ng plastic bago po natin ipatong itong cover natin. So pwede po na plastic cover, mas okay yung mas makapal para may additional protection kung sakali mang mabutas po ng pusa itong upuan is hindi po agad papasok yung tubig dito sa foam, lalo na sumisipsip po ito ng tubig. Iya, tanggalin lang natin. So yan, tinanggal natin yung foam sa upuan, angat lang natin yan, matatanggal agad. Napatong lang yan. So kung makikita nyo, pigain natin. Ayun o, daming tubig.
So yan din yung dahilan kung bakit magpapalit tayo. Papasukan ng tubig oh. Walkthrough ko lang po kayo sa dating itsura niya. So ayan, natabas na po yan from stock. Natabas na po natin ng konti yan. So dito lang sa taas yung halos tinabas natin. Ngayon yung goal kasi natin, maging sharp pa yung edge. So ito, gagawin pa natin matulis yan. Also dito, magkakaroon ng parang guhit po yan. Magiging sharp nga po yan. Tapos sa part na to, tatabasin natin hanggang dito sa part na to. Para yung stitch po niya is rekta or diretso or pumantay po sa tabas ng foam po natin. So yun yung goal natin. Pwede po natin guhitan yan kung gusto natin guhitan para magka-guide po tayo sa pagtatabas ng upuan. So yung gagamitin nga natin, grinder, babalahan po natin yan ng parang liha. Ito rin yung ginamit ko last time at okay naman siya. Take note lang po, may ibang alternative sa pagtatabas. Yung iba po gumagamit ng talim ng lagare. So parang hinihiwa po yan gamit yung talim ng lagare. Yung iba naman po yung lata na binutas-butas. Tapos parang i-smoothen po nila, ikakayod, ganon. So yun, pinakamagandang paraan at smooth na paraan is grinder. Pero ingat lang po kayo, lalo na kung di pa kayo sanay, dahil delikado po yung paggamit nito. Also, pag nagkamali po kayo dito sa foam, medyo mahirap ng remedyohan, lalo na kung medyo malalim yung nagawa nyong pagkakamali. Pero yun, dahil tayo nagawa na natin ng isang beses, kaya na natin. Bago po natin grinderan, pakita ko lang po sa inyo yung mock-up para alam po natin yung guhit kung saan. So dito sa likod na stitch, sasakto naman po siya dito sa part na to. Medyo tatabasin pa natin to ng konti, tapos tong part na to para medyo matulis, matalim. So yan, saswak naman po dito yan sa likod. Also, by the way, pang-click po itong binili ko. So tignan nyo rin kung anong motor or saang motor nyo sa ilalagay. Ito sa harap na part, ayan, dapat banat na banat yan. At yun, dito sa part na to, kailangan talaga nating tabasan to para sumwak itong stitch na to. Ayan, para maganda siya tignan. Ayan, tas mamaya, nataker na po natin, tutupi natin, tas tatabasin natin. So ngayon, hulma lang po muna natin to. Part na to, lalagyan natin siya ng guhit, no, para di tayo malito. So dito sa part na to, mga ilang inches, ayan, dito tayo magpapantay. Diba? Maganda may guide din pala. So yan, diba? Nakukuha na natin reference natin. So sharp lang natin yung mga edge natin. Paikot.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Ayan na po yung resulta ng ginawa nating pagtabas or pag-grinder dito. So kung makikita nyo naman, lumitaw na po yung mga kantuan niya. Ayan, try din natin makap sa motor at kung makikita nyo, saktong-sakto rin yung ginawa po natin. Ayan o, ganda ng tabas niya. Parang nag-camel seat ng konti kasi nilaliman ko yung sa part na to. So yan, naka-ready na po yung plastic cover natin. Ito medyo makapal ng konti ito. Tsaka yung seat natin. Pero bago po natin ilagay yan, gamit po yung tacker natin, which is ito, pagpagan lang po muna natin gamit itong brush. So para matanggal pa po yung mga parang powder po niya na naiwan. So yan, bago nga po natin ilagay yung pinaka-cover po natin, lagyan po natin siya ng plastic. Ayan, para maging waterproof po siya at di agad pasukan ng tubig. So tacker lang po natin siya dito, kabilaan muna. So para hindi lang po siya gumalaw, pero yung huhulma po talaga dyan is itong cover natin. So itong tacker natin is manual siya, hindi siya air compress, kung kaya hindi siya sobrang lakas. Tapos pag medyo nakaangat pa yan, iipitin na lang po natin ng pliers. Yung bala po na gamit natin for idea rin is ito. Yung overall dimension niya, 0.7 by 11.3 by 6 millimeters. So yun, bumao naman sa part na to, tapos yung likod naman. Medyo banatin na natin siya dito para mamaya hindi po siya lumulobo. Pagkatapos sa plastic, ayan, ilagay na po natin yung cover natin. So hayaan lang natin nakalawlaw to. Ito po yung babanat po dyan. So sasama na po yan sa pagkabanat. Sundan lang natin orientation. Itong part na to sa likod. Tapos itong part na to is sa harap. Itong part na to sa likod, itong ginawa natin na nakahulma, is sasakto naman po siya dapat dito. Tapos dito sa may harap, hanapin lang natin yung kantuang ginawa natin. Doon natin siya isakto.
So tips lang para di tayo mahirapan, tacker natin muna yung taas at baba, banatin po natin. So pagkatapos sa taas at baba is yung magkabilaang gilid naman. At pagkatapos nun, yung mga in between, so far and so on.
Medyo nahuhulma na natin siya. So sa pagtataker, unahin po natin yung taas baba, kaliwa kanan. So parang cross. Tapos sa pagitan po nun, pagkatapos nun sa pagitan ng dalawa, hanggang sa lumiit na lumiit yung space at magdikit-dikit na po sila. Tapos need po natin banatin
Every time na magtataker po tayo para banat na banat po siya at lumitaw po yung shape po niya katulad po niyan. Halimbawa magtataker tayo dito, banatin po natin dito, kunin po natin yung hangin dito para nas gayon, banat na banat siya. Kagandahan sa taker natin ngayon, medyo lumulubog siya, mas malakas siya compared sa dati na nakaangat pa. Ito, ipitin na lang natin siya ng konti. Ayan o. Medyo lumulubog naman po yung taker po natin. So malakas naman po ito. So best guard yung tatak nito. Naglalagay na lang din ako ng link. Nasa 200 to 300 lang to. Itaker lang natin hanggang sa magdikit-dikit na po. Mga hindi masyadong lumubog yung ginagawa ko, kuha ko ng plies tapos tela. Sa case ko ito medyas. Tapos ipitin po natin siya. Ayan. Para lumubog. Yun, di masusugatan yung upuan natin kasi maglalagay tayo ng tela. So, ingatan natin. So, ganun lang yung gagawin natin sa mga nakaangat or di masyadong lumubog. So, yan, natakera na po natin lahat paikot. Ayan, kung makikita nyo, may taker na po yan paikot. Ayan, kasama po yung plastic ha. So, plastic at saka ito, nabanat po yan. So, safe na safe sa tubig ulan, di agad papasukan. Ayan ang kung makikita nyo. So, dito naman sa taas, kung makikita nyo, nakuha po natin hulma natin dito. Medyo matulis na po yan tignan. Ayan, nakikita natin kurba. Sumakto po yung dito sa part na to. Ayan o, yung tabas dito. Tapos yung tabas dito nagkaroon ng kanto. Ang hindi ko lang nagustuhan dito is yung sa part na to. Kasi medyo maikli itong part na to sa para OBR. Okay sana kung umabante ito ng konti para sumakto po siya sa hulma na ginawa natin. So yung parang camel seat. Dito po kasi yung hulma ng foam natin. Yun, mahirap naman kasi i-customize to or ayaw ko naman natabasin pa yung foam natin hanggang dito kasi liliit na yung upuan ng OBR natin. Ito kasing side na to para sa rider, ito sa OBR. So maliit na masyado kung usog pa natin banda dito. Pero yun, siguro next time bawi tayo. Nag-improve naman tayo kada gawa natin. Pero so far so good. Ito okay na muna to. Nakuha naman po natin yung gusto natin at maganda naman yung kinalabasan natin, nagkaroon ng kanto. At hulma yung ating mga motor. Also, gumanda na po yung seat cover natin. So syempre, kailangan natin tabasin itong mga tira-tira dito or yung lagpas dyan. Siguro tira lang tayo ng mga 1 cm to 2 cm. Gamit tayo ng cutter. Ayan, putulin lang natin to paikot para malinis siya tignan. Kasama na po yung plastic.
Yun, natanggal na natin yung plastic at saka yung extra or lumagpas na cover natin. At ayan na yung itsura natin dito sa harap, dito sa likod. Malinis na malinis na, pwede na po natin lagay sa motor yan. Ayan, makap lang natin kay Scarlett natin. Tignan natin kung maganda. Ayan, patong lang muna natin. Yun oh, mas gumanda. So ayan, lagay lang po muna natin yung cover dito, tsaka yung pinya dito. Tapos, bigyan ko kayo ng montage ng ginawa natin. Kung makikita nyo naman, medyo maulan at pag nababasa po itong F1 na design po niya is parang nabubura po siya, pero pag natuyo, bumabalik naman. So, waterproof naman itong buo na to. Tsaka nilagyan naman natin ng plastic sa ilalim. Sure lang din natin kapag iwanan natin sa mga parking, kahit sa parking ng ating bahay, lagyan natin ng cover para hindi kalmutin ng pusa at tumagal po yung seat cover natin. So far so good, maganda naman po yung kinalabasan po natin. At palagay ko tatagal naman po yan basta alagaan lang po natin. So yun lang muna pero sa video na ito, the more click, the more you know, seat cover at tabas ng ating mga upuan. Bye bye!